Yan, linis tayo mga idol. Linis-linis muna ng bahay nila. Ayan. Ang dami nating wawalisin, oh. Ayan. Mga kalat nila tsaka dumi-dumi. Andun yung iba. Mga pinagkainan nila mga idol. Tanggalan na lang natin ng mga dumi dyan sa ilalim rin. Ayun, okay na mga idol. Ayan. Linisan na natin yung ilalim, oh. Linis na, wala na mga dumi nila. Ito yung dumi nila, oh. Ayan, kunti pa lang naman. Ayan, mga basura. Ayan, basura. Bali, hakutin na lang natin. Ayun, okay na mga idol. Malinis na yung munting kambingan natin. Ayan. Nahakot ko na rin yung mga dumi nila. Importante kasi yan yung nililinis natin yung kambingan para hindi sila agad magkasakit. Ayan, malinis na mga idol, oh. Mamaya ay kukuha tayo ng kumpay para dito lagay natin.